Guys, good afternoon sa lahat. Shout out, mega love shout out sa lahat. Pasok na naman tayo sa work. Medyo malayo-layo yung lalakarin. Sayang din yung pamasahe. Medyo mainit ngayon kasi alas 12. Familiar ba kayo dito sa lugar na to, guys? Grabe talaga kainit ngayon. Hindi na nagaling-galing yung ubo natin kasi pasok sa lamig, pasok sa init. Ang kagaya nito, oh, ang init. Ay, grabe. Tirik ang araw. Medyo malapit-lapit na tayo. Medyo malapit-lapit na. Yan, dito lang yung video natin, guys. Thank you for watching, guys.